Katulad ng kasabihan, libre lang mangarap. Malayo pa man ang twenty twenty-eight election, ay marami na ang nag-aambisyon. Maingay pa ito sa isang viral na balita, kung pag-usapan sa Pilipinas. Tila namamroblema na ang mga alipors ng anti-Duterte, dahil hanggang sa ngayon, ay wala pa silang nakikitang tao, na posibleng makakatalo kay Sara Duterte. Pero marami na ang nangangarap. Trending kasi ngayon sa social media, ang batikang director at filmmaker, na si Lav Diaz, dahil sa naging pahayag nito kamakailan, patungkol sa magiging kahihinatnan ng twenty twenty-eight election, kung makakabalik ang mga Duterte sa kapangyarihan. Aniya, si Vice Ganda di umano ang makakatalo, o makakagiba, sa tinatawag na Duterte Wall, dahil sa impluwensya nito sa masa. Sabi pa niya, kakailanganin ni Vice Ganda ang tulong ng ibang mga kilalang personalidad, katulad ni Leni Robredo, Risa Hontiveros, at Chel Diokno. Marami ang nangangamba na muling maupo sa kapangyarihan ang mga Duterte, lalong-lalo na ang mga taong umapi sa kanilang pamilya. Ano kaya ang kanilang sasapitan kung mananalo si V P Sara sa twenty twenty-eight election? Bakit kaya sila natatakot sa mga Duterte? At payag ka ba na isang Duterte na naman ang maging president ng Pilipinas? I-comment mo ang iyong opinion sa ibaba, at mag-subscribe ka na sa ating YouTube channel.